Pinaganda na ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board at tatlong araw na tigil pasada ng grupong piston simula sa lunes. Ito ay para tiyaking may masasakyan ang mga apektadong pasero sa kabila ng tigil pasada. Ayon po sa grupong piston, ito ay para tutulan ang deadline ng consolidation para sa PUV modernization sa Disyembre. Iginit e nila malaki ang kanilang ang kailangang gastusin ng bawat operator dito. Nice naman kausapin ng LTFRB ang grupo para mapag-usapan ang kanilang hinaing sa proyekto ng pamahalaan. Katawag din po ng ating chairman ngayong araw ang mga direktor para po malaman ang percentage ng consolidation po ng uh, uh, PUVMPT ng uh, ating gobyerno, yung ating pong modern modernization program. Para po malaman din po yung reception ng uh, ating mga stakeholders uh, sa nasasabing programa. So ang pinaka-importante po ngayon, ma'am, na pinaghahandaan ng aming ahensya ay yung gagawin pong transport strike uh, on Monday dahil uh, ang kapakanan po ng mga commuters ang priority po ng ating ahensya.